Tinanggihan ng isang lola sa kalsada. Walang respeto. Ilang minuto lang, may dumating na convoy na nagpabago ng ihip ng hangin. Sino ang lola? At bakit biglang nagmakaawa ang mga umismol sa kanya? Hapon na. Yung tipong ginto ang ilaw at parang kumikinang ang pasang kalsada dahil katatapos lang umambon. Makitid ang daan. Magkakamukhang lumang gusali ang magkabilang gilid. May mga tricycle na dumaraan sa madayo at sa harap ng nakaparadang itim na S U V, tumatawid ang isang maliit na babae. Puti ang buhok, nakasuot ng simpleng kulay beige na blouse at palda, may lumang canvas na shoulder bag at dalawang tote sa kamay, at may tungkod na kaagapay sa bawat hakbang. Ito si Lola Sita, mahina na ang tuhod pero matigas ang loob. Sa kaliwa niya, huminto ang dilaw na taxi. Sumilip ang driver. Tinaasan siya ng kamay, hindi para isakay siya kundi para itaboy. Wala, wala, full na ako. Tsaka saan ka ba papunta, Nay? Baka malayo, di ko ruta yan. Hindi pa man siya nakakasagot, may dumaan pang isa pang taxi na umiling lang, sabay buga ng busina na parang pangungutya. At may batang naglalako ng candy sa bangketa na napapailing. Grabe naman sila kay Lola. Diyan lang ako sa may boulevard, iho, sagot ni Lola na malumanay. Lalo lang sasakutuhon ko kung magje-jeep ako. Natawa ang unang driver, malakas at walang pakundangan. <laughs> Nay, nay, naku nay, sa itsura mong ganyan siguradong tawad ka pa sa metro. Sige na, iba na lalo. Sumasabay sa salita niya ang kintab ng baha sa kalsada. Kahit malamig ang hangin, mainit sa dibdib ang salita. Tinignan ng lola ang kanto na tila mas naging masikip at para bang may humawak sa lalamunan niya, hindi dahil sa edad kundi sa hiya. Pero imbes na bumigay, mas hinigpitan niya ang hawak sa tungkod. Hindi ako tatawad, sagot niya, matipid. Babayaran ko ng tama. Sus, Nay, baka mamaya kulang pasukli ko sa inyo. Diyan ka na lang sa tabi, singit ng driver. Sabay tingin-tingin sa likod na prenano ang isang itim na sasakyan. Hoy pare, umusad ka nga, sus, mamali, sigaw ng kasunod na motorista. At doon nagkapatong-patong ang busina, may sumilip na tambay, may bubukas ng tindahan at may dalawa sa mga taong nakaitim na barong at Amerikana sa loob ng itim na S U V na biglang bumaba. Mukhang mga escort na hindi mo malalaman kung bodyguard o sekretarya, basta formal at nakakunot noo. Sa mga ganitong pagkakataon, madalas tayong yumuko at umalis na lang para umiwas sa gulo. Pero hindi si Lola Sita. Ginapang ng luha ang gilid ng mata niya, hindi dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa pagod na marinig ang parehong pangungusap sa araw-araw. Mukha kang mahirap. Pikit siya, huminga, at bumilang sa isip.
Hindi ako kawalan, sabi niya sa sarili, sabay tungo, paabante. Pero parang sinadya ng mundo na bigyan ng eksena ang aral dahil sa mismong saglit na iyon, kumaransing ang seradura ng S U V at sunod-sunod na bumukas ang mga pinto ng mga kasunod pang masasakyan. Tila iisang pulso ang hakbang ng mga lalaking nakasuot ng itim na suit at itinali ang mga palad nila sa harap. Hindi para magbantay kundi para magbigay galang. Ma'am, kami na po. Pasensya na po, nahuli kami sa pag-pick up. Napako ang taxi driver. Nakataas pa ang kamay niya na parang stop sign. Pero ang mukha niya, natuyuan ng yabang. Nakatingin sa kanya ang dalawang nakaitim na lalaki. Isa ay bahagyang yumuko. Isa ay seryosong nakatitig sa kalsada na parang naniningil ng hiya. Pareho nilang sinasalubong si Lola Sita na parang reyna sa gitna ng baha at araw. Ma'am, uulitin ko po. Si Sir Luis po kanina pang nag-aalala. Nawala po kayo sa meeting point, kami po dapat ang susundo. Palingalinga ang mga tao. May huminto pang tricycle driver at napabulalas. Uy, kilala nila si Lola!
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sabay-sabay nating tunghayan kung paano biglang nagbago ang ihip ng hangin. Yung driver ng taxi na kanina'y angas ang tono, biglang napakapit sa manibela at halos kumawala ang seatbelt sa pagmamadaling bumaba. Teka lang, Nay. Eh, esta ma'am, pasensya na ho. Sumakay na ho kayo. Libre na ho to. Sige na ho. Pero naroon na ang dalawang lalaking nakaitim, magkabilang gilid ni Lola, nakataas ang mga kamay sa paggalang. Kami na po ang bahala. Patawarin niyo po kami. Hindi na po mauulit. Papapugutan ko po ng ulo. Este, i-endorso ko po ang driver sa operator niya. Tumigil si Lola sa gitna. Tinignan ang basang semento. Tapos, isa-isa niyang tinignan ang mukha ng mga tao sa paligid. Hindi para ipagyabang kung sino siya, kundi para siguraduhin na nauunawaan ng lahat kung ano ang nangyari. Sino ba si Lola? Bumubulong ang mga kapitbahay, ang tindera ng pandesal sa kanto, ang batang nag-aalok ng candy. May kilig, may takot, may hiya. Minsan, kailangan lang ng ilang segundo para bumaliktad ang mundo. Pero ang totoo, matagal na itong nakatayo sa paa ni Lola Sita. Siya ay si Sita Velasco, dating midwife sa Public Health Center. Apat na pung taong nag-alaga ng mga isinilang sa barong-barong.
At ngayon, sa edad na walumpu't isa, siya ang tahimik na tagapagtaguyod ng libreng klinika sa distrito. Siya rin ang lola ng batang si Luis. Oo, yung Luis na laging nakikita sa balita na nagtatayo ng mga community clinic. Naka-black suit din, pero sa ngayon nasa ospital, naghahanda sa pirmahan ng donasyon at kanina pa tumatawag kung nasaan na si Lola. Wala sa mukhang simple ang kapangyarihan ng puso ni Lola Sita dahil mas pinili niyang sumakay ng taxi para ipaalala sa sarili na hindi nawawala ang paa niya sa lupa kahit ilang taon na siyang tinatawag na madam sa mga meeting. Pero heto, tinanggihan siyang parang wala. "Anak," sabi ni Lola sa pinakamalapit na escort, "hindi niyo kailangang magmakaawa, pero may kailangan kayong marinig." Tahimik ang kalsada, kahit naroon pa rin ang mga patak ng tubig sa lubak. "Kayong nakaitim, salamat sa paggalang. Ikaw," sabay turo sa driver na nakaawang ang bibig sa hiya, "huwag ka nang magsabi ng libre. Kapag libre ang galing sa takot, hindi yan kabutihan. Yan ay pag-iwas sa kahihiyan. Pero may magagawa ka. Sa susunod na babaan mo ang bintana at may matandang kumaway, tignan mo siya bilang tao, hindi bilang pahirap sa metro." "Pasensya na po talaga, ma'am," pautal na sagot ng driver. Halos ang braso niya ay nagmamakaawa ring nakataas. "Nadala lang po ako. Alam niyo na, boundary, kulang sa kita, traffic, ulan, at kulay," singit ni Lola. Hindi mataas ang boses, pero tumama ang bawat pantig. May umubo sa gilid, hindi para sumabat, kundi dahil naglalakbay ang hiya at kumikirot iyon kapag tinatamaan. "Ma'am, please, dito na po kayo sa sasakyan," paanyaya ng isa sa mga nakaitim, may pagkuyom pa ng palad sa dibdib. "Sigurado po kaming late na kayo kay sir." Ngumiti si Lola, yung ngiting may lamig at init. "Sasakay ako, pero hindi sa convoy. Sasakay ako sa taxi ni Kuya kung gagalang siya sa metro at sa ruta. At kayo, mga nakaitim, sasabay kayo sa likod, hindi para bantayan ako, kundi para siguraduhin ninyo na lahat ng taxi sa linyang ito ay ma-orient tungkol sa pagtrato sa senior citizens. May papel ba kayo? May ballpen?" Nagtatakbuhan ng mga kasama nila. May naglabas ng clipboard, may nagbukas ng pinto ng S U V, may nag-ayos ng kalsada. Yung driver namutla at namula ng sabay. "Opo ma'am, opo, dadaan po tayo sa tamang ruta, oras-oras po. At walang kontrata," dagdag ni Lola, "metro lang."
Sumakay si Lola sa taxi, maingat, sinapo ng isa sa mga nakaitim ang braso niya, pero hindi nagpahila si Lola. Kumapit siya sa hawakan at umupo gamit ang lakas na natitira.
Tinawid nila ang makitid na kalsada at umaandar ang itim na S U V sa likod, kasama pa ang isa, tahimik, walang wangwang, walang sigaw, puro respeto lang at marahang hazard kung kinakailangan. Sa loob, umalingasaw ang amoy ng basang upuan. Sinabayan ito ng mababang pahayag ng driver. "Ma'am, sorry po talaga. Naaalala ko tuloy, may nanay din ako sa probinsya. Baka kung sa kanya nangyari to, mabibiyak puso ko." "Huwag mo nang hintayin na sa nanay mo mangyari bago ka matuto," tugon ni Lola, nakatingin sa dumaraan na mga karinderya at pedicab. Ang paggalang, hindi pinapalit sa poster. Nilalagay yan sa ugali. Lumipas ang labing limang minuto, sumalubong sa kanila ang maliit na tarpaulin sa gate ng District Hospital. Pagbubukas ng libreng klinikang pangkalahatan. At sa loob, may ilang taong nakaitim din. May namimigay ng face mask at tubig at may supervisor na halatang nag-aalala. "Ma'am, salamat po at nakarating kayo. Si Sir Luis po nasa loob, ready na." Habang papasok, pinigilan ni Lola ang escort. "Sandali lang, Kuya Taxi, dito ka muna ha, huwag kang aalis." Bumaba siya, hinarap ang driver. "May oras ka ba ngayon?" "Opo, ma'am." "Halika, sumama ka sa orientation ng volunteers. Matuto ka tungkol sa senior citizen lane, sa tamang salita kapag may matanda, yung hindi nakakaapak." Lumingon ang driver sa linya ng mga sasakyan sa labas. Parang may demonyong bumubulong na boundary muna, pero mas malakas ang bulong ng konsensya. "Sige po." Sa loob ng klinika, habang pinipirmahan ni Lola at ni Luis ang dokumento ng donasyon at nagbibigay ng simpleng mensahe, hindi niya ikinuwento ang nangyari sa kalsada para sa palakpak. Ibinulong lang niya kay Luis. "Anak, i-include ninyo sa brochure paano ka rerespetuhin ng pasyente bago pa man siya maging pasyente." Tumango ang apo, nakaitim din pero iba ang tindig, hindi yabang, kundi pagkalinga. At paglabas nila, nandun pa rin ang taxi kasama ang driver na may hawak ng maliit na papel at ballpen na pinahiram ng isa sa mga nakaitim. "Ma'am," sabi ng escort na pinakamaamo ang muka, nakahawak ang kamay sa dibdib sa galang. "Nakausap na namin yung samahan ng mga driver sa kanto. Maglalagay po sila ng signage na Senior at P W D, unahin at igalang. Pasensya na po sa nangyari." Hindi na kompletong mawawala ang sugat ng salita, pero may paraan para wag na itong mamaga. "Salamat," sagot ni Lola. At sa unang pagkakataong mula nang magsimula ang hapon, ngumiti siya ng maluwag. "At ikaw," turo niya sa driver, "anong pangalan mo?"
Noel po. Noel, may hihilingin ako. Tuwing hapon bago ka pumasada, ligpitin mo ang galit mo sa mga nakaraang pasahero at ilabas mo lang ang bait. At kapag may lola kang nakitang may tungkod at may dalang bayong, ikaw na ang unang magbukas ng pinto. Yan ang tunay na libre, mabuting asal. Kinabukasan, kumalat ang litrato sa social media. Dalawang lalaki sa itim na suit, nakapamaywang ang palad sa harap parang nagmamakaawa, isang lola sa gitna, may tungkod, may dalawang tote bag, at sa kaliwa, taxi driver na may hawak ng maliit na papel at ballpen na pinahiram ng isa sa mga nakaitim. Ma'am, sabi ng escort na pinakamaamo ang mukha, nakahawak ang kamay sa dibdib sa galang. Nakausap na namin yung samahan ng mga driver sa kanto. Maglalagay po sila ng signage na Senior at P W D, unahin at igalang. Pasensya na po sa nangyari. Hindi na kumpletong mawawala ang sugat ng salita. Pero may paraan para huwag na itong mamaga. Salamat, sagot ni Lola. At sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang hapon, ngumiti siya ng maluwag. At ikaw, turo niya sa driver. Anong pangalan mo? Noel po. Noel, may hihilingin ako. Tuwing hapon bago ka pumasada, ligpitin mo ang galit mo sa mga nakaraang pasahero at ilabas mo lang ang bait. At kapag may lola kang nakitang may tungkod at may dalang bayong, ikaw na ang unang magbukas ng pinto. Yan ang tunay na libre, mabuting asal. Kinabukasan, kumalat ang litrato sa social media. Dalawang lalaki sa itim na suit, nakapamaywang ang palad sa harap parang nagmamakaawa, isang lola sa gitna, may tungkod, may dalawang tote bag, at sa kaliwa, taxi driver na may hawak ng maliit na papel at ballpen na pinahiram ng isa sa mga nakaitim. Baril na atlas, malaking lolo. Iba-iba ang naisip ng mga nagbabasa, pero may isa lang status ang tumama, galing mismo kay Noel. Picture ng signage sa kanto at maikling salita. Huwag hintayin na may dumating na convoy bago ka matutong respeto. Unahin ang lola. At sa makitid na kalyeng iyon kung saan kinikintab ang aspalto tuwing hapon, may nagbago. Hindi ang kutis ng mga nadumaraan, kundi ang paraan ng pagtingin ng mga taong nakakausap nila. Bumalik si Lola Sita sa parehong kanto makalipas isang linggo. Walang convoy, walang kamera. Basa na naman ang kalsada. Ginto na naman ang sikat ng araw. Huminto ang isang taxi sa harap niya, bumaba ang driver. Binuksan ang pinto at walang salita, tinignan siya sa mata na parang sinasabing, "Tao ko kayo at karapat-dapat." Sumakay si Lola. Inayos ang tungkod at bago sumara ang pinto, tumingin sa langit at bumulong. Salamat sa aral.
At sa likod, kung titigil ka sandali at didilaan ng mata ang buong tanawin, ang itim na S U V na nakaparkado, ang dalawang nakaitim na lalaki nakahawak pa rin sa dibdib sa galang, at ang driver na handang makinig. Mauunawaan mo na hindi galing sa yaman ng paghingi ng tawad, galing iyon sa pagkilalang may nasaktan ka. Sa dulo, hindi ang convoy ang bida. Ang bida ay ang payapang paggalang na dapat sana simula pa lang ay ibinibigay na natin sa bawat Lola Sita na tumatawid sa mundong ito, may tungkod man o wala.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!